Magandang araw sa ating mga kababayan. Narito ang inyong updated weather report ngayong Saturday, May 17, 2025. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, i-share, i-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, patuloy na umiiral ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, particular sa bahagi ng Mindanao. Dahil dito, mas mataas ang posibilidad ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa mga lugar ng Palawan, Mindanao at Eastern Visayas. Karaniwan sa ITCZ, kung saan nagsasalubong ang mga hangin mula sa magkaibang hemispheres, ay maaaring mabuo ang mga low-pressure areas, LPA. Kaya't sa pagkakaroon ng ITCZ, may tsansa ring magkaroon ng cloud formations at posibleng pagbuo ng LPA. Samantala, easterlies o ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean ang siyang nakaaapekto sa natitirang bahagi ng bansa, kabilang ang malaking bahagi ng Visayas at Luzon. Kaya't asahan pa rin ang mainit na tanghali kasunod ng scattered rains and thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang gabi. Sa ngayon, wala pang binabantayang bagyo o low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At sa ating regional forecast and temperature range, sa bahagi ng Luzon, inaasahan ang mainit na tanghali at mas mataas na tsansa ng scattered rains and thunderstorms pagsapit ng hapon at gabi, lalo na sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon at Mindoro. Ang temperatura sa Laoag, inaasahan ang temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Baguio ay mas malamig na posibleng umabot lamang hanggang 26 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, posibleng maranasan ang pinakamataas na temperatura na aabot hanggang 34 degrees Celsius. Sa Metro Manila, makakaranas ng bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Tagaytay, inaasahan ang mas malamig at preskong simoy ng hangin na may temperaturang mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa rehiyon ng Bicol ay posibleng umabot ang temperatura mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas and Mindanao, sa mga lugar na ito, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura sa Kalayaan Islands, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay bahagyang maalinsangan na may inaasahang temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Samar, Leyte, Biliran, Makakaranas ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dulot ng ITCZ. Ang temperatura sa Tacloban, inaasahan ng katamtamang init na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Cebu ay bahagyang maiinit na may temperatura mula 27 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, makakaranas din ng halos kaparehong lagay ng panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Mindanao, mas malaki ang tsansa ng scattered rains and thunderstorms, kaya't mag-ingat sa posibleng landslides at flash floods. Ang temperature sa Zamboanga, inaasahan ng bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro at Davao ay makakaranas ng katulad na lagay ng panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Heat Index Alert, ngayong araw, 28 na lugar sa bansa ang makararanas ng tinatawag na Danger Category sa Heat Index, mula 42 hanggang 51 degrees Celsius. Posibleng makaranas ng heat stress, kaya mag-ingat at panatilihing hydrated. Sa San Jose, Occidental Mindoro, inaasahan ang pinakamataas na temperatura sa bansa, kaya't asahan ang matinding init. Sa Metro Manila naman, posibleng umabot ang heat index hanggang 42 degrees Celsius, kaya't pinapayuhan ang lahat na mag-ingat sa matagal na pagkakabilad sa araw at uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang heat-related illnesses. At sa sea conditions, walang nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Maaaring maglayag ang mga sasakyang pandagat. Ngunit kung may mga thunderstorms, maaaring biglang lumakas ang alon, kaya't maging mapagmatyag at mag-ingat pa rin sa paglalayag. At iyan ang kabuuan ng ating ulat panahon ngayong Saturday, May 17. Para sa mas marami pang updates, huwag kalimutang i-like, i-share, i-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang handa, anumang panahon. Maraming salamat at ingat lagi, mga kababayan.